Ang bentahe po nito o advantage nito ay makakatipid ka. Ang patapon na bagay ay maaari pong mapakinabangan. Magandang fertilizer sa ating mga tanim na halaman. Ang balat po kasi ng saging at ang balat ng mangga ay nagtataglay ng potassium content na maganda po sa ating mga halaman para magkaroon ng maraming flower at bunga ang ating mga tanim. Kahit ano pong variety ng balat ng saging ay maaaring gamitin. So ito po ay lakatan, ito naman po ay latondan, ano? Tapos ito naman po ay balat ng mangga. So yun po yung mga mixture na ating gagamitin. At napakadali pong gawin ito, no? Ito naman po yung ating bote ng mineral water, no? Na may takip pa at may kaunting tubig. Yan. Ito pong mixture na ito ay pampabulaklak sa ating mga tanim na halaman. Ang mga balat po ng saging ay ilagay lang po dito sa loob ng bote. Tatanggal natin ang takip ng bote at ilagay ang ating mixture, ano? Pwede nyo pong gayat-gayatin yan, pipira-pirasuin ng maliliit. Pero kapag ganito naman po ay pwede namang hindi na gagayatin, ano? Basta ipasok nyo lang po sa loob ng bote na may tubig ang matapos sa kumain ng balat ng saging at mangga. Okay, lagay natin lahat sa loob nitong bote yung mga balat na ating naipon. Yan. Meron pang konti. Yun. Itong balat naman ng mangga. Ayan. Pagkatapos nyo pong kumain, huwag nyo pong itatapon yung mga balat. Ano? Sa halip ay ilagay nyo lang po sa mga boteng ganito na may tubig. Yan. Tapos i-ferment lang po yan ng magdamag, ano? 24 hours. At after 24 hours, 24 oras, ay pwede na po yung gamitin, i-apply sa ating mga tanim na halaman. Tapos ilagay lang po sa isang lilim na lugar na hindi naarawan at bahagya nyo pong ilagay yung takip. Huwag nyo pong pakasil ng husto. Nang sa ganon ay hindi po tumigas yung ating bote at magkaroon ng pressure, ano? Meron na po akong mga unang nakagawa dyan. Araw-araw po ay nag-a-apply ako sa aking mga tanim na halaman.
So, ayan po, ano? Mga balat-balat po ng saging at mangga. Nilalagay ko lang po sa ganitong mga bote, no? Ito po yung mga 10 liters po na mga bote. Nang sa ganon ay marami po akong nadidiligan na aking mga tanim na halaman. Yan po ay pwedeng ipandilig, pwede rin pong ipang-spray. Pampabulaklak po sa ating mga tanim na halaman. So ngayon ay mag-a-apply po tayo, no? So ito po yung ating una nang nagawa. Yan. Habang tumatagal po, lalong gumaganda yung kalidad niyan, ano? Pwede po kayong maglagay na ng maglagay araw-araw tuwing kayo ay kakain ng mga balat ng, kakain ng mangga, yung balat, huwag niyo pong itatapon. At yung balat ng saging, huwag niyo pong itatapon. Lagay niyo na po kayo. Lagay lang po ng lagay, ano? So ito ay ipe-ferment pa natin ng 24 oras. Pwede, after 24 hours, doon pa lang siya pwedeng gamitin. Pero may una na tayong nakagawa. Ito po yung unang nakagawa natin na ngayon ay i-apply natin sa ating mga tanim na halaman. So ngayon, mag-a-apply na tayo sa ating mga tanim na halaman. No? Ang ating takip. Pwede nyo pong direktang ipandilig yan, no? Yan. Tapos kapag sa mismong direkta nyo po yung mismo sa puno, no? Yung mga tanim na halaman. Yan. Direkta po sa puno. Yan. Ito po ay pampabulaklak, no? Sa ating mga tanim na halaman. Kapag po naubos yung tubig, pwede na lang po kayong maglagay uli ng panibagong tubig dito sa ating bote at kapag kayo kakain po ng mangga, yung balat at ang balat ng saging, huwag niyo pong itapon. Lagay lang po kayo ng lagay. Yan. So, yan po ay pampabulaklak. So, makikita niyo po ninyo ang mga bulaklak ng ating mga tanim na halaman. Yan.